Ayan, magandang gabi mga loves, magandang gabi, maganda ring araw. Ayan, kita nyo, meron kaming tambayan. Dito kami matutulog sa bagong gawa naming tambayan mga loves kasi para mapresko. Hindi, para kasi yung may sakit yung aming isang puppy. Eh, mayroon pang isang puppy oh, na nandun. Ayan oh. Eh, delikado kasi nadala namin sa vet, parbo daw. Positive siya sa parbo. So, iniiwas namin ito, ito, tsaka yan, si Puti. Iniiwas namin kasi virus yun, napakadelikado, risky para sa kanila mga loves. Kaya dito muna kami, buti na lang sakto, meron kaming kubo na naipagawa pang tambayan ba namin kasi nga sobrang init dito sa amin pag-araw. Ayan. Kaya dito kami matutulog. Dito kami matutulog. Ang ganda ng aking damit. Oh, ayan. Dito kami tutulog mga loves. Dito muna para sa safety ng mga batuta.
Batuta.
Ayan o, kasi yung puppy na ayun o. Kasi yung isa ay delikado, nandun sa loob.
Delikado.
Nakikipaglaban sa parbo. Meron naman yung mga gamot na binili namin nung kahapon. Ay kailangan iiwas talaga kasi mabilis lang yun makahawa. Delikado para kay Jonathan. Oh, kasi yung isa ay wala na. Tatlo kasi sila kung naaalala nyo yung brown. Ay nakakalungkot man pero hindi niya talaga kinaya yung parbo kaya dadalawa na sila. Yung isa ando nakikipaglaban pa pero may mga gamot naman. Sinusunod naman namin yung sabi ni Doc Hana na ano na pagpapainom ng gamot. Ayan, kaya pansamantala dito muna kami para na rin doon sa mga pango. Ayan, nakakaawa kasi. So, hindi naman yun magtatagal. Sabi naman ni Doc Hana, kapag ka nakalampas sa seven days, ayun, ay swerte. Kasi sinabi na, alam ko rin naman yun, sinabi niya na fifty-fifty na yung mga ganun. Kasi nga napaka, ano, bata pa nila, papi pa, ay wala tayong magagawa kasi ang dami talaga ditong aso sa amin. May mga naliligaw din, may mga pumupunta dito mga aso, hindi tayo nakakasigurado kung wala silang dalang sakit. Kaya ganun ang nangyari. So, yan, dadalawa na sila. Tapos yung isa na andun nga, eh, na maayos naman. Kaso, kaso nga, eh, mahirap natin ipakipagsapalaran. Ito si Sunshine. Ay, si Sunshine, oh. Sunshine! Oh, si Sunshine. Tapos yung anak niya na yon. Tapos na ito si Si Puti. Si Banjo, mamaya namin yung dadalhin dito kasi nagbabantay dun sa dalawa naming ano, naghihit. Binagbabantay dun sa mga manliligaw. O, ayan. Yun lamang mga loves. Ayan, don't forget to follow, react na rin sa aming mga videos, and please share. At panoorin nyo naman hanggang dulo. Yun lamang. Salamat. Thank you for watching.